Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, for today's video, grabe guys, update kay Dara! Yay! Alam natin guys, nga na-miss na natin si Dara. Matagal-tagal natin si Dara hindi nakita guys. Ayan, dinala na naman sila ulit sa mga K-Boys. Isa doon si Kalingap Ian,
Uy, Dara Bells!
Hmm, di pala si Dara.
Jomar at saka Kalingap Dan. Ayan, mayroon pa isang kasama nga hindi ko kilala. Ayan guys, andito tayo na. Andyan na sila la Dara guys.
<laughs>
<laughs> Makakapag-exercise ka na, Dara.
Uy! Dars! Belated Happy Valentine's Day. Di na tayo nakapag-date kasama ang ano, K-Boys, ano.
Salamat po. Ayos lang po yan.
O, Dara, para sa'yo.
Wow, thank you po.
five thousand money bouquet po para kay Dara.
Pasok po.
Galing po yan sa Dara's Globis.
Thank you po sa Dara Blue
Ito naman ito, mayroon kang ano, parcel galing ito sa kay Sir Oliver ng Dara Bells International.
Laki.
Tayo.
Oh, grabe guys. Talagang hanggang ngayon guys, tinu sinusuportahan talaga si Dara sa ilang dating mga sponsor ni Dara. Grabe ni mga Dara Bells. Salamat. Shout out sa iyo mga Dara Bells. Grabe, salamat sa inyo nga tinutulungan mo palagi si Dara. Ayan, yung regalo na yan guys, pang fitness ni Dara guys, para si Dara ay mabawasan ang iyang katabaan guys. Kasi, kasi kitang-kita naman natin guys na mataba si Dara. Pero ayan, tingnan mo si Dara ngayon guys, nababawasan na ang katabaan ni Dara, no? Na ayan, dinalan siya ng pang fitness. Aga, araw-araw na niya nang gamitin guys. Yan, maglalakad na siya ng maglalakad. Kahit hindi na siya maglakad sa may kalsada, diyan na siya maglalaga, maglalakad guys for thirty minutes. Ayan guys, ayan tingnan natin. Binuksan nila ni Kalingap Ian at Kalingap Dan. Tingnan mo guys. Naku, ang ganda na yan Dara. Talagang papayat ka na niyan Dara. Grabe nagmamahal ni Dara guys, no? Ayan, na-miss. At uh, kayo guys, na-miss ba niyo si Dara? Ako na-miss ko na talaga si Dara guys. Ito, panoorin natin.
Wala, wala tayong pag-asa mag-unboxing. <laughs> Para tayo si Mateo. Para si Mateo yung unboxing natin, bro.
Oo nga eh.
<laughs> Ay, may saksakan siya, bro.
Bakit?
Automatic. Hindi siya yung ano lang, baga katulad ng iba na ano.
Ah,
Ah, sige bro. Yan natin.
Parang ang ganda bro.
Maganda talaga yan, Kuya Jomar. Salamat sa inyo, Kuya Jomar, na hinatid niyo ng mga pinadala ni Dara galing sa mga sponsor. Grabe, malaking tulong talaga yan
Ayan.
Ayun.
kaso walang adapter.
sa, sa pag-exercise ni Dara.
May adapter ka dyan.
Ito pa po, panoorin pa
Grabe.
Grabe,
natin.
Grabe.
guys.
Ang ganda.
Ito na ang simula ng pagbabago.
Parang trolley, oh.
Bro, hindi yan trolley, bro. <laughs>
Wow, ang ganda talaga. Grabe. Talagang umpisa ni Dara sa pagbabago sa katawan ni Dara niyan. Naku, very big thank you talaga. Lalo na sa inyo mga Kiboys. Na hanggang ngayon hindi nyo kinalimutan si Dara. Akala ko kinalimutan ninyo si Dara. Ito, panoorin pa natin.
Ilan kayang kilo ang kaya niyan?
Oh, yun na.
O sige, naka-on na.
Naka-on na. Saan sineset up to? Dito lang. Ah, may remote.
Sa remote.
<laughs> Ay, may alin eh.
May screwdriver kayo dyan, ano? Tara.
Ayan, bago sila um umalis. Ayan, ini, ini isa, assemble pa nila lahat para kinabukasan mag-umpisa na si Dara sa pag-exercise. Pero bago ang lahat niyan, naku, subukan pa yan ni Kuya Jomar para kung, kung paano gagamitin at nakatingin si Dara hanggang si Dara na naman ang gagamit. Ayan, panoorin pa natin guys.
Uy!
Uy! May kuryente guys!
May kuryente, guys.
Paano yan?
Bro,
Uy!
Uy!
maandar na.
Bro!
Pwede kayo maglaro dito ng grocery, oh.
<laughs>
<laughs> Ito yung counter, ito yung ano.
Okay!
<laughs> Okay.
Okay.
<laughs>
Oh! <laughs>
Ito yung bagger. <laughs>
Bro!
Bro, bagger bro.
Bro, andyan na bro! Oh.
Ha? Dalawang ano? Ma'am, pa-board!
Tapos tingnan mo na, Dara.
Dara, testingin mo.
Tingnan mo ka.
Daw kaya.
Kaya yan, bro.
Kaya yan.
Sige daw.
Kailangan makaandar na din.
Dapat naka, ano, stop muna, stop.
Wait. Stop muna, stop muna. Sige.
Yan.
Yan.
Natakot ay.
Yun.
Tapos?
Wait lang.
Kapit ka dyan.
Kapit ka muna.
Yan.
Tapos?
Tapos, sige.
Yung pinakamabilis.
Hindi, wag.
<laughs>
Okay.
Ano pinakaandar?
Okay na, okay na.
Okay, okay.
three, two, one. Okay.
Ano yan, bro?
Yan.
Yun.
Ah!
Yay!
Ah, ganyan pala
Ah.
Yan, sige.
siya.
Nabubulod ako.
Paano nabibilisan niyo?
Ito yung speed dyan, oh.
Sige. Try mo, walang ano, walang hawak, walang hawak. Yan.
Ay, mag-TikTok ka yung,
Ala!
Uy, magdito mo na.
yung ginagawa.
Yung ginagawa mo ganun kambal. <laughs>
Natakot!
Binilisan mo!
Boy, nagbilis, bro.
Hindi, hindi pa yan, hindi pa yan.
No, ikaw naman, ikaw naman.
two point five, two point five.
Uy, di, na.
Ikaw, ikaw daw, ikaw daw. Ako, patry ako, patry ako. Uy, baka masira.
Wait.
Wag na, ayoko na.
Jumps, go jumps.
<laughs> Go, Joms.
Gawin mo yung TikTok ha. Yung nagti-TikTok.
Ah, nagti-TikTok. Paano ba yung TikTok?
Okay, mo na.
Ha?
Mabagal lang, mabagal.
Ano ba?
Yun.
Ayun.
Grabe, kaya ko.
Sige, bilisan mo, bro.
Yan.
Ang alam ko, five ang kaya.
Yan.
Kaya ba ito hanggang five speed?
Sige pa.
Ah? Sige. Ang, hanggang five ako eh.
Ang galing oh, may timer siya.
Oo.
Oh, grabe.
Bro, may nag-crack!
Okay.
Yan! <laughs> Ang galing ah!
Ay! Bro, yung ginagawa mo yung kambal ba? Yung kambal na nag, ano, TikTok?
Ah.
Oh, oh, oh. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa.
O, ikaw, Dara, si Dara ulit.
Si Dara ulit kasi
<laughs>
Bro, medyo
TikToker siya si Dara.
Sige, sige.
mabagal-bagal lang. Paano yun? Paano yun, bro?
Iyang ano lang, ito lang. On tapos dagdag ng speed. Magta-try tayo.
Dapat mga thirty minutes ka dyan. <laughs>
So kailangan, oo nga, mga thirty minutes na cardio.
thirty minutes na cardio talaga yan.
Mm-mm.
Okay, sige.
Grabe, ayan na po ang treadmill.
Bagalan mo natin. Sige, straight ka, Dara. Yan.
Kayang-kaya yan ni Dara ang thirty minutes kasi bata pa yan eh. Yan. Sige, bilis-bilisan mo man yan konti. Ay, <laughs> sige Dara, lakad. Ayan, talagang every morning ka na nang gagamit, Dara. Okay, tingnan pa natin guys.
Yan.
Water.
Dapat ito sa tingin ko, thirty minutes or one hour. thirty minutes to one hour every day.
Ang cardio.
Okay, ang saya. Masaya na tayo kay Dara guys. Okay. Talaga, abangan natin ang pag-slim ni Dara guys. Naku! Ayan. Hanggang dito lang tayo. And thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.